Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Balitang Business. Sinabi ng Philippine Statistics Authority o PSA na ang populasyon ng Pilipinas ay inaasahang tataas sa 138.67 milyon pagdating ng taong 2055 sa ilalim ng moderate growth scenario. Base sa ulat ng PSA, aabot sa 145.37 milyon ang populasyon sa high growth scenario, habang ang low growth scenario naman ay aabot sa 132.32 milyong katao. Ayon sa ulat, ipinapakita na sa loob ng 35 taon, ang moderate growth projection ay aabot sa 29.47 milyong katao ang idadagdag sa 2020 mid-year population na 109 o 9.2 milyon. Sinabi ng PSA na ang 2020 census-based national population projections ay nahati sa tatlong fertility scenarios. Inampon ng census ang cohort component method na kinukonsidera ang tatlong demographic processes ng fertility, mortality at migration para makuha ang pagbabago sa populasyon. Nalaman din ng PSA na 8.5% ng populasyon noong kalagitnaan ng 2020 ay nasa edad 60 o mahigit. Ang porsyentong ito ay inaasahan na tataas ng nasa 19.6% pagdating ng kalagitnaan ng tatlo o ng taong 2055. Sa kabilang banda, inaasahan na bababa ang porsyento ng mga batang may edad na hindi tataas ng 5 taong gulang mula 10.2% noong 2020 sa 6% sa taong 2055. Samantala, ang populasyon ng mga nagtatrabaho na binubuo ng mga Pilipinong may edad 15 hanggang 64 na taon ay bumubuo ng 64% ng populasyon sa kalagitnaan ng 2020. Ang grupong ito ay inaasahan na bubuo ng 67% ng populasyon ng bansa sa kalagitnaan ng taong 2055.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Sinabi ng First Metro Investment Corporation o FMIC at ng University of Asia and the Pacific o UANP na inaasahan nilang lalong luluwag ang inflation sa unang quarter ng taon dahil sa patuloy na pagtatag ng mga kalakal. Ayon sa dalawang grupo, inaasahan nila na pasok ang inflation rate sa target ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa first quarter, kung saan aabot ito sa 3.2%. Posible ding bumaba pa ito kung ang ibang presyo ng pagkain ay mananatiling mababa. Bumagal ang headline inflation sa 3.9% nitong Disyembre mula sa 4.1% noong Nobyembre at 8.1% noong Disyembre taong 2022. Ito rin ang pinakamahinang inflation sa loob ng 22 buwan. Noong Disyembre, nagpalago sa presyo ng pagkain ay bumaba sa 5.5% mula sa 5.8% noong Nobyembre at 10.6% noong 2022. Samantala, sinabi ng FMIC at UANP na inaasahan nila na lalakas ang gross domestic product o GDP growth ngayong taon kumpara nitong nakalipas na taon. Target ng gobyerno na umabot sa 6.5 hanggang 7.5% ang GDP growth rate ngayong taon.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Pumayag ang Board of Directors ng PLDT Incorporated na kumuha ng 2.49 na milyong shares sa Radius Telecom Incorporated na kumakatawan sa 34.9% ng kanilang equity interest na 2.12 bilyong piso. Sinabi ng PLDT na ang panukalang investment ay isang estratehiya para palawakin ang kanilang share sa merkado sa pamamagitan ng pagpapalawig ng fiber facilities ng Radius Telecom. Sa ilalim ng panukalang investment ng PLDT, inaprobahan ng Board of Directors ng kumpanya ang subscription na 2.49 na milyong shares ng common stock ng Radius sa halagang 849 na piso at 28 sentimo kada isa. Nag-aalok ng data at internet services ang Radius Telecom at nagbibigay din ng cloud services sa mga negosyo at small and medium enterprises o SMEs.
Sinabi ni China Bank Capital Corporation Managing Director Juan Paulo Colet na posibleng mabili ng PLDT ang Radius Telecom. Pag-aari ng Radius Telecom ang 150 enterprise buildings, mahigit 200 residential multi-dwelling units at mahigit 200 barangay.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.